Sa mapagpalang araw sa ating lahat, mga mag-aaral ng Baitang Pito. Narito tayo sa unang linggo ng ikaapat na markahan na kung saan tatalakay natin ang paglaganap ng imperialismo sa Silangang Asya. Tunguhin muna natin ano-ano ang mga bansa ang kilala natin bilang bahagi ng Silangang Asya dahil isa ito sa ating nilalayon, no? Upang matukoy natin sino nga ba nakaranas ng dahilan, paraan at epekto ng kolonyalismo. At tunguhin natin ang mga bansa sa Timog Silangang Asya matapos nito. Ano-ano ang mga salik kaya na nagbunsod, no, ng una at ikalawang yugto ng kolonyalismo at imperialismo sa mga bansa sa sa Silangan at sa Timog Silangang Asya. Unahin natin ang pinakakilalang bansa sa Silangang Asya, ang China. Kilala bilang isa sa may pinakamatandang sibilisasyon, no? Pero napakarami ng mga mananakop sa China. Narito ang Portugal, ang Inglaterra o ang England, ang Pransya, ang Germany at ang Russia. Hindi sa nakawala siya sa limang mananakop na ito. Isang dahilan kung bakit nasakop o sinakop ang China ay ang malawak na itong teritoryo. Ikalawa ay yung matatag na ekonomiya, kultura at politika nito na naging daan upang magkaroon ng tinatawag na isolationism ang bansang China. May mga daungang mainam sa pakipagkalakalan. No? Alam natin ang pamosong Silk Road, majority nito, ang daan nito ay nasa China. Makikita natin na ang impluwensya nito sa lahat ng mga bansa, karating bansa sa Asia, sentrong-sentro ang China. Hindi makakawala ito sa mata ng isang nag-iinteres na dayuhan. Sumunod, ano ang mga paraan upang sakupin ang China? Narito yung Digmaang Opyo. Sa Digmaang Opyo na naganap noong 1839 hanggang 1842, nakita natin na kinumpiska yung mga opyo at mga nakuha na yun mula sa barkong pamamayari ng mga Briton o ng mga British. Ang sumunod na naganap dito sa Digmaang Opyo, eh ito, no? Pinigilan ng mga opisyal ng aduana na makapasok ang barko ng British na may dalang opyo. Ano nga ba ito? No? Isang droga ang opyo para sa kaalaman nating lahat. No? At high caliber na droga ito. Mamahalin ang drogang ito. At alam natin ang pagsali ng France, no, bilang isa sa mananakop ng China ay dahil may namatay di umano silang misyonero dito alinsunod sa tala sa kasaysayan sa China. Kaya isa sa paraan nila paano nasakop unti-unti ang China ay ang digmaang opyo. Anong epekto ng mga pananakop na ito? Una, humina ang katatagan ng pamahalaan ng bansa. Tapos binuksan ang daungan ng China sa mga kanluranin. Ito ang naging portal. Ibig sabihin, naging daan na to, unti-unti, naging gateway upang higit na makapasok ang mga kanluraning bansa. Isa rin dito yung bansang England, no? Yung karapatan ng extraterritoriality. Kaya ang nangyari, ang sino mang British na nagkasala sa China, hindi maaaring litisin sa korte ng mga Chino.
Kaya kung pamilyar tayo sa extradition bill, no, ng extradition law ng pinaglalaban ng mga Hong Kong ngayon, ng mga nasa Hong Kong dati, di ba? Ayaw nilang litisin kasi hindi sila nililitis sa korte ng China. Di ba? Nagkakasala sila, tapos nililitis sila sa ibang bansa. Yan yung sphere of influence na tinatawag noong 1990s. At mahalagang malaman natin ito dahil isang epekto ito dun sa Hong Kong. No? Isang mahalagang epekto ito na yung mga lugar sa China, eh, unti-unting na punta sa iba't ibang bansa o hawak. Ano nga ba ang sphere of influence? Ito na yung tatalakayin natin. Ito yung bahagi ng teritoryo ng isang bansa kung saan yung dayuhang bansa ay may kakayahan, no, na may karapatan siyang mapakinabangan ang isang likas na yaman ng lugar o partikular na lugar na yun. At yan nga yung nangyari, no? Yung Great Britain, Russia, France, Japan at Germany, napakinabangan yung ibang lugar. At nagkaroon din ng open door policy sa United States para sa bansang China. Kaya yung sphere of influence na ito, ang daming nakinabang na bansa sa China. Ito ang kanyang malagim na pinagdaanan sa matagal na kasaysayan din. Ano ang mga sphere of influence? Nandyan yung pinaghati-hatian nila, yung England o yung United Kingdom, yung Hong Kong, Yangtze Valley, at Weihaiwei. Yung France naman, yung Zhanjiang at yung Guangzhou. Germany, Kwantung, Qingdao at Yunnan Province. Yung Portugal, yung Macau. No? Yan yung alam natin sa kasalukuyan, yung Macau, yan yung pinakasugal na kapital na kabisera ng sugal sa China. No? Next is yung Russia, yung Manchuria. Alam naman natin na magpasa hanggang ngayon, no? Iba-iba ang impluwensya sa loob ng China niya. Karagdagang kaalaman na lamang, no, para sa kasaysayan ng China. Nanghimasok ang mga kanluranin sa silangang Asya at isa ang China sa pinakanapanghimasukan. Isaisip natin ang patakarang kolonyal, ginamit nila yung bahay kalakal. So trade yung naging daan para higit na masakop ang China. At yung pagpapalawak ng teritoryo ay isang bahagi at kaakibat ng pananakop na ito. Hanggang sa tuluyan na makontrol ang ekonomiya at politika ng bansang ito. No? 1757 hanggang 1839, ang China at Great Britain, mayroong malalim na ugnayan yan. At kalakalan din, no, sa US, Portugal at France. Kohong o pangkat ng mga mangangalakal sa China ang tawag nila. So sa matagal na panahon, ang masasabi natin dito, yung ekonomiya ng China ang naging daan din kung bakit siya masasakop in the long way. No? At yun nga, nagkaroon sila ng karanasan na hinigpitan sila at hindi makatarungan ng pagbubuwis. Hanggang sa magtahak ng pagbabago sa sistema ng pagbubuwis, sa mga Chino. Yan nga, yung digmaang opyo, naging daan upang ang unang digmaang imperialismo sa Asya, di ba? Yung opium poppy, pinagbawal sa China, at ang pagkatalo ng China sa mga digmaan, ang mga naging daan upang magpatupad ng iba't ibang polisiya o patakaran sa bansa nila, alinsunod naman sa interes ng mga dayuhan. Isang example natin dito, yung Treaty of Nanking. Yung limang daungan, yung Canton, Amoy, Foochow, Ningpo at Shanghai, ay malaya mapanghimasukan ng mga kanluranin. At yun nga, yung pagwawakas sa sistemang Kohong at pagbubuwis sa China. Kaya ang Hong Kong, no, yung lugar na yan ay naging bayad pinsala alinsunod sa pagkatalo ng China sa matagal na panahon. Ang ikalawang digmaang opyo, no, nandiyan naman yung China versus France, no. Hindi sila nasiyahan sa Treaty of Nanking, kaya ang nangyari, nakipaglaban sila. Sa paghahangad na mabago ang sistema o kanilang kasunduan, iba pang bansa, nagresulta ito sa pagkatalo niya. Kaya nagkaroon ng Treaty of Tientsin, no? Yung pagkakataong makapasok at maglakbay sa lahat ng bahagi ng China gamit ang pasaporte. Ibig sabihin, kahit saang lugar makapasok ang mga kanluranin. At ang pagpasok ng Kristyanismo hanggang sa maging legal ang opyo. No? Yan yung mga naging epekto niya. Yung Rebolusyong Taiping, no? Yung Hong Xiuquan. No? Ang rebolusyong ito ay naghahangad mapabagsak ang dinastiyang Qing. Sa paghahangad na mapabagsak ang dinastiyang Qing, isang outsider dynasty. No? Yan nga, yung mga magsasaka, manggagawa, laban sa Manchu. Pero alam na natin, no? Labis yung pagpapahirap din ng mga Chino, paghirap ng mga yan. Isa pang manifestasyon ng paghihirap ng mga Chino, itong rebelyong boxer. Ano yung boxer? Yan yung righteous and harmonious feast na pinaglalaban nila. Ang tinututulan nila dito ay pagtutol laban sa mga dayuhang sumakop sa China. Ngunit hindi sapat ang kanilang puwersa upang magapi ang puwersa ng United States, Great Britain, Japan, Russia at Germany. Kaya nagdulot ito o nagresulta ito sa pagkatalo ng China dahil nagsama-samang puwersa ang mga kanluraning ito at alam natin mas moderno na sila ng mga panahon na yan. Sumunod na bansa naman ng Silangang Asya o panghuling bansa na natin tatalakayin for the meantime ay ang Japan, no? Nihon Daisuki, no? Paghimasok sa kanluran sa Silangang Asya, ang bansang Japan. Nakinabang sila sa imperialismo. At alam natin na ang Japan ay naging imperialistang bansa sa Silangang Asya. Manifestasyon nito ang maunlad nila nitong teknolohiya. Kaya ang tanging imperialistang bansa sa Asya ay tinuturing dati na Japan lang. Next. Anong dahilan? Una, may maunlad na ekonomiya at matingkad na kultura at higit sa lahat matatag ang pamahalaan. Dahil sa pagsasara sa mga daungan sa mga dayuhan, nakapagsarili ang Japan. Di ba? May mga daungang mainam sa pakipagkalakalan, lalo pat kapag papunta ka sa Pasipiko.
Ano ang paraan ng pananakop? Una, yan nga, yung pagpapadala ni Pangulong Millard Fillmore ng Amerika kay Commodore Matthew Perry. At sa pagpapadala niyan, hiniling niya sa emperador na buksan ang kanyang daungan para sa mga barko nang makadaan o dumadaan sa Pasipiko. Siyempre, karagdagang pagkain, tubig at panggatong. Kaya sa pagbabalik ni Perry, nakita ng mga Hapones, naglalaki at armadong barko. Tila nagbibigay ng babala na may papasok na mga dayuhan. Anong epekto? Yun nga, yung kasunduan ng Kanagawa noong 1854. Nagtayo ng embahada ng Amerika sa Japan at yan na nga yung pagpasok din ng mga bansang ito. England, Germany, France, Russia at Netherlands. Kaya nagkaroon ng pagkawala ng shogunato sa Tokugawa ang kapangyarihan. Bagong pamahalaan sa pamumuno ni Emperador Mutsuhito. Sa edad na 15, no, naging emperador na siya. Yan yung Meiji Era o yung Enlightened Rule. At yan na, yung modernisasyon ng kanluranin. Okay. Nanghimasok din ang Portuges dito. 1543, nagkaroon ng kalakalan at pagpasok ng Kristyanismo. Okay, pagdating ni Francis Xavier, yung Jesuitang Portuges, at ito yung nagdulot din ng pagkabahala ng pamahalaan ng Shogun. Kasi outsider nga ito, eh, no? Kumbaga, tagalabas yung pumapasok sa kanila. At nagkaroon ng tinatawag na patakarang Sakoku. Yan. So, yan, yung pagpasok ni Commodore Matthew Perry, yan ay isang manifestasyon na napapasukin sila ng United States. At yung kasunduang Kanagawa, pagtatalaga ng Amerikanong konsul, at yung relasyong kalakalan, pangkalakalan, na isa sa major trading partner ng Japan ay walang ibang kundi ang United States. Yung kasunduan, yan nga, yung Kanagawa rin, yung nagbigay daan upang sila Consul Townsend Henry, Harris, yung ugnayang komersyo, yung bawat daungan, maging open. Kung paano ang China unti-unting napasok gamit ang ekonomiya at kalakalan, ganun din ang nangyari sa Japan. Hanggang sa hindi sila makawala sa impluwensya ng kanluran. Nagkaroon din ng sigalot, no, sa pagitan ng China at Japan. Dahil nga naging modernisado o imperialist ang bansa din ng Japan, nagawa nitong manakop. At ito, noong 1598, pagsasara ng Korea at pagbubukas ng 1875. Yan nga, yung pagkawala ng paglakas ng puwersa ng Korea, kasi nga ang Korea ay puntahan o napanghimasukan ng Japan. Kung kaya't nawala ito sa hawak ng Chino. Yan, yung kasunduang Shimonoseki, no? Abril 17, 1895, kinilala ng China sa kalayaan ng Korea. So, binigyan ng pagkilala na hindi na hawak ng China ang Korea. At yun nga, bilang bayad pinsala sa Japan, pinagkaloob nito sa Japan yung Liaotung, Isla ng Pescadores, at ang Formosa. Kung kaya't ang Taiwan, no, o yung Ilha Formosa, ay naimpluwensyahan ng Japan. Kasi talo sila sa digmaan kasama sa China. Dagdag na kaalaman, yan nga yun, yung nagkaroon din ng Japan-Russia War. Yung pagpapatatag ng Russia sa impluwensya ng Manchuria, kasi Manchuria that time, eh, isang outsider. Hindi pagtanggap sa kapangyarihan ng Japan sa Korea, di ba? At yun nga, kawalan ng tiwala sa isa't isa at pagkakaroon ng digmaan noong 1904. Kaya mayroon din kasunduan ng Portsmouth, no? After ng Russia-Japan War. Dito, inaalis ang puwersa ng Ruso sa Manchuria. Kasi yung impluwensya niya sa Manchuria, unti-unting inaalis. Kasi talo sila doon eh. At karapatan ng mga dayuhan ng mga pagkalakalan sa Manchuria. Okay? Doon muna nagwawakas ang ating talakayan sa Silangang Asya. Para sa unang linggo.